Leo, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. This is your weekly reading for this month. No, pwede din tong timeless reading. Uh, so kunin mo lang yung uh, magre-resonate sa'yo kasi hindi lahat isa mag makaka-relate ka. Iba-ibang tao, pangyayari, sitwasyon, yung uh, mako-collect na energy mo, Leo. No? So, kunin mo lang yung uh, makaka-relate ka. And uh, by the way, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe ka na. No? So, kunin natin yung energy mo, Leo. So, Leo, this week, no, baka, ano, <clears throat> excuse me, uh, alisin mo yung, uh, yung isipan na parang lagi kang, yung uh, feeling mo na parang kulang ka ng, uh, lagi kang kinakapos, kahit anong pagod mo, parang ganon. No, alisin mo yung ganong, uh, ganong sistema mo sa isip mo na parang, ano ba yan, kahit lagi ako nga nagpapakapagod, parang uh, kulang yung sahod ko. Though kahit nafe-feel mo yan, Leo, no? Pero ano kasi eh, wag mo yan siyang, yun yung uh, laging mangibabaw sa isip mo, yung kakulangan, no? Malamang siguro pinagdadaanan mo yan, isa nasa waiting area ka pa lang or nasa proseso, ganun. No, kung uh, again, ha, sasabihin ko po sa inyo, mga Leo, hindi po lahat is makaka-resonate kayo. Ganun. Or yung feeling na parang, uh, ano, ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Ah, uh, syempre, kayo nga ay uh, the king, the lion, no? So, medyo ano kayo eh, yung, uh, yung authority, parang uh, gusto nyo lagi sa inyo, ganyan, no? And, uh, sandali, asan na ba yung Leo? No, yung uh, parang may pagka-warrior kayo and parang medyo may pagka, ano din kayo, yung straightforward, ganyan ang mga fire sign, no? So, isipin mo daw, uh, uh, wag, uh, wag mong limitahan yung sarili mo kahit na nafe-feel mo yan, Leo, no? Pero, alam mo yun, na alisin mo din yung mga takot, yung mga insecurity mo sa buhay mo, no? Yun yung mga dapat mong ma-heal this week, Leo, or uh, the moment na mapanood mo to, pwede nga nangyari pa lang to, uh, mangyayari pa lang to, nangyayari na, or uh, tapos na, nangyari na. Ganon, no?
So, alisin mo lagi yung kakulangan. Kesyo, ang hirap ng buhay sa Pilipinas, no? Kaya ganito na lang, no? Ah, kesyo, ah, hindi ako, baka yung iba sa inyo ha, ganito yung mindset. Kasi wala naman akong diploma, no? Kaya hanggang ganito lang yung uh, trabaho na kaya ko. No, wag mo daw limitahan yung sarili mo, Leo, no? Dapat i-heal mo yung gano'n na wag kang, medyo taasan mo yung level ng pag-iisip mo, yung magkaroon ka ng uh, mindset, no, na infinite ang universe, no? Napakalawak ng universe. So, anytime, based sa focus mo, kaya niyang ibigay sa'yo. No, wag mo nang isipin kung paano yun darating. Basta, ang focus mo, yung mga gusto mo mangyari, wag kang mag-focus dun sa mga ayaw mo mangyari, Leo, no? Kasi parang uh, this week is parang uh, makaka-feel ka na parang nape-pressure ka. Yung tipong hindi ka nakakatulog, baka marami kang pinagkakautangan, Leo. Ganon, o parang uh, na-de-despair ka o yung nadedesperada, desperado kayo na parang uh, gusto nyo nang makaahon sa hirap. No, ganon na mga Leo. No, kung paano mo, paano mo mapa, susunod-sunod na magawa yung mga gusto mong magawa sa buhay, no, in connection dito, yung uh, gusto mong maging maganda, yung uh, tingin ng mga tao sa'yo, yung tipong may respeto, ganon, Leo. So, ano, wag mong sab- wag ka nga magsabotahe sa sarili mo. Yung tipong gusto mo din na may mangyaring maganda sa buhay mo, nagwi-wish ka, nagpe-pray ka ng uh, something maganda para sa sarili mo. Ganito yung sinasabi ng Queen of Queen of Wands, no? Na wag mong i-compromise yung sarili mo. Yung tipong, yun nga, balik tayo doon. Nagwi-wish ka, nagpe-pray ka ng maganda para sa sarili mo, no? And, and para sa pamilya mo, na uh, universe, Lord, or kung anong tawag mo dyan, no? Bigyan mo kami ng uh, pagkain sa araw-araw, mabayaran ko yung utang ko, uh, magkaroon kami ng maginhawang buhay, mapaaral ko yung mga anak ko, mga ganyan ba? No, napaka ang prayer mo is uh, abundance, blessings, protection. Pero yung iniisip mo is puro, ay, kailan ko kaya mababayaran to? Hay, um, ganito lang kasi yung uh, natapos ko. Yung mga ganyan, yung masyado mo nililimitahan, di ba? Dapat align ka sa sarili mo. Well, hindi ko naman kayo ginajudge, Leo, no? At hindi rin naman masama kung, uh, kung uh, uh, hindi natin ini-invalidate, no, yung ganong feeling mo, no? Kasi siguro napapagod ka na sa buhay mo. Again, ha, hindi ko ini-invalidate, disclaimer, no, na masama yung ganong uh, Ganong uh, way mo na parang nagrereklamo ka sa buhay, ganyan, pero iba sa pinagpe-pray mo. Kaya lang gusto kong mag-focus ka na meron kasing batas ang mundo, yung universal law, no? Yung uh, isa doon, isa, yung law of vibration. Ibig sabihin, kung ano yung focus mo or kung ano yung uh, nararamdaman mo, yung feeling mo, is yun din na uh, yung uh, darating sa buhay mo. So yun nga, kahit na ang uh, mag-pray ka isa, parang ang uh, gusto mo na maging maginhawa yung buhay mo, abundance and prosperity. Pero yun nga, yung, uh, yung vibration mo is puro kakapusan, puro kakulangan, puro takot, no? Puro ano, puro kahirapan. Yun yun, yung nga puro takot, puro kahina, kahirapan. So yung nga vibration mo, ng energy mo, no? So yun din mag, yung focus mo and uh, yun din yung maa-attract mo kasi, Leo. So it's a reminder lang. Ganito kasi yung sinasabi ng uh, Queen of Swords, no? Na huwag kang maging bias sa kung ano nga, kung ano yung iniisip mo, no? Kung ano yung pinagpe-pray mo, at kung ano yung actions mo, no? <clears throat> Kung uh, paano ka mag-isip, kung, kasi may Panginoon eh na nakakakita sa atin. So, yun, no? Ah, uh, baka kasi magkaroon ng postponement, no? Magkaroon ng uh, medyo matagalan. So, dapat nag-a-align yung pinepray mo doon sa kinikilos mo, doon sa pananalita mo, doon sa aksyon na ginagawa mo, Leo, ganon, no? And uh, with the Ace of Cups, no? Something na bago sa'yo, no? Ah, uh, huwag kang mag-alala kasi bibigyan ka daw dito ng universe na uh, parang uh, bago sa'yo, yung tipong uh, uh, bagong inspirasyon mo, ganon, no? Yung uh, magiging bagong pananaw mo sa buhay, basta something ganon. Nandoon yung uh, compassion, cups to eh. So, ano, regarding to sa emotion, na uh, yun nga, siguro, bago nga magiging pananaw mo sa buhay, magiging bago nga feeling mo, yung bago magpapakilig sa'yo, ganon na siguro, no, baka bagong uh, love life ito, Leo, baka ganon. Or uh, basta bago nga feeling sa'yo, yung tipo nga, since uh, ano na naman kayo, yung mga passionate people kayo, yung mga fire sign, no? So siguro yung uh, bagong darating sa inyo, yung bagong mindset ninyo is lalo kayong uh, magka-fire up, yung kumbaga lalo kayong magsisipag, no? Baka kasi may ganun eh, may new idea eh, merong uh, Ace of Cups eh, yung talagang uh, parang uh, magpapabago ng mindset ninyo tungo doon sa, siguro meron kayong uh, ginagawa or meron kayong, merong ibibigay yung universe sa inyo, no? Para ma-inspired lalo kayo. So, ganun.
So, yun, ah, balansehin mo. Ito nga, yung katulad ng sinabi ko kanina, balansehin mo yung, uh, yung emosyon, yung iyong iniisip at iyong kilos, no? Katulad ng sinabi ko kanina, baka nga kasi maganda yung mga pinagpe-pray mo, no? Loving, peaceful, abundance, no? Pero yung kilos mo is hindi gano'n, lagi kang natatakot, no? Kumbaga, isurrender mo na yan, isurrender mo na yan kay Lord sa universe, no? Oh. And uh, gamitin mo daw with the moon na, uh, moon energy, no? Illusion, misery, oh, illusion. Nakikita mo ba ito? Nababasa mo yan, illusion, no? Yung uh, ano kasi, yung fear, yung lack, yung kakulangan, yung uh, pagsasabotahe mo sa sarili mo, yung paniniwala mo na kinakapos ka, ganon, is illusion lang daw yon, no? Malamang hindi mo pa, hindi mo pa makita yon, hindi mo pa maramdaman yon, pero yung abundansya ng uh, universe is everywhere, anywhere, no? Para ka lang yan nagtatanim ng uh, halaman. Bago ka magtanim, di ba, magsisimula yan sa buto. And pag nagtanim ka, hindi, hindi naman agad yan bukas is, uh, halimbawa, nagtanim ka ng kalamansi. Yung buto ng kalamansi is bukas ba? Ngayon mo tinanim, bukas kalamansi na agad siya. Hindi. So, merong proseso ng pagtatanim. So, ilang araw ba bago tumubo yung, di ba, bago din yung maging kalamansi, magkakaroon muna yan ng uh, roots, di ba? Ganon. No? So, ano ka, ah, uh, yung, yung, ano, yung illusion lang daw yan, sabi ng universe, yung uh, mga kapusan, yung mga kakulangan mo, ganon, no? So, paparating na yan sa'yo, Leo. Kuha pa tayo ng energy mo. Oh, with the Empress, wow. No? Kasi, Leo, alam mo, ayan o, abundance, nurturing, fertility, feminine, good parenting, develop, accomplishment, growth, evolution, action. No? Magkaroon lang ka lang talaga ng mindset, no? Yung wag mong limitahan yung sarili mo kasi ikaw ay magiging the Empress. No? Kasi magiging abundansya ka, ayusin mo lang yung mindset mo. No? Yung ganyan. Ah, uh, yung, uh, ayun, no, nakikita mo yan, abundance. Sabi niya dito, yan si, ano, the Empress, no? Earth energy. Magiging, ano ka, magiging prosperous yung buhay mo, Leo, no? Kaya nga, wag mong sabotahin yung sarili mo. Dapat ah, magtugma yung iyong iniisip, yung iyong kilos, yung iyong pananalita, no? Para makamit mo tong the Empress, no? And, uh, Meron ditong heartbreak, suffering. Ah, wait lang. Ano po ito? Ah, okay. Oh, sige, sige. Okay. No? Kasi magiging abundansya ka, Leo. Yung tipong, alam mo yon, kapag nagtugma yung iniisip mo, yung uh, sinasabi mo, at yung kilos mo, alam mo naman siguro sa sarili mo, Leo, na masipag ka. Kasi alam kong mga Leo, masisipag yan eh. Mga passionate yan eh, no? Alam mo naman na may pagkilos ka nga ginagawa at, at mabuti naman yung uh, pagkilos na ginagawa mo. Hindi illegal, hindi nananapak ng tao. Ganun. So, asahan mo na maganda ang magiging bunga niyan. Huwag mo lang sabotahin yung sarili mo na negatibo ka mag-isip, negatibo ka, negatibo ka mag, uh, magsalita, no? Pero yung, yung action mo naman is, uh, ano, tama naman, mabuti naman. So, asahan mo, magiging maganda yung, ano nun, yung, uh, yung uh, magiging bunga nun. Ito yung sinasabi ng The Empress card, ayun, no, abundance, nurturing, fertility, femininity. No, yung mga, yung mga pinaghihirapan mo ngayon is magkakabunga daw, may fertility. Ganon, Leo, no? So, wag ka lang masaktan, wag ka lang daw masaktan, no? Kung nahihirapan ka ngayon sa sitwasyon mo, no, piliin mo pa rin na maging strong, piliin mo pa rin na magpatuloy sa buhay, piliin mo pa rin na uh, huwag ma-depress, no? Na piliin mo pa rin na bumangon sa buhay, lumaban sa buhay, no? Kasi para yun sa mga gusto mong mangyari, para yun sa mga minimithi mo, no? With the Three of Swords and with the Six of Wands, no? Laging lumalabas tong energy na ito sa'yo, Leo. Yung Six of Wands, ito yung may victory, may public recognition, no? Kasi, uh, kapag ka, yun yung ano eh, yun yung parang pinaka-general dito na message mo, Leo, no? Huwag mo sabotahin yung sarili mo. Dapat magtugma yung iniisip mo, yung ginagawa mo, yung sinasalita mo, no? Kasi ang pangako sa'yo ng universe is magkakaroon ka ng buhay na abundansya. Ayan, no? Abundance, no? Nurturing, fertility, nurturing, ibig sabihin, tapos uh, the Empress pa to, no? Babae, no? Uh, meron din namang Leo dito, di ba, na lalaki. So, hindi naman ito para lang sa mga babae and lalaki. The Empress, ibig sabihin niyan, mapagkalinga. Yung tipo nga yung abundansya mo isa, um, maano mo na, nurturing, yung uh, magiging, uh, kumbaga, kaya mo nang alagaan or ma- makalinga din, mag- mabigyan ng magandang buhay yung ibang tao. So, yun, with the Six of Wands, no? Kasi yung mga pinaghihirapan mo ngayon, no? Magkakaroon ka ng ano eh, progreso, magkakaroon ka ng public recognition, no? Laging lumalabas sa'yo to, Leo, Leo, no, naaalala ko. No, kaya magkaroon ka daw ng confidence sa sarili mo, ayun, no, self-confidence, rewards, good news, achievement, good fortune, no? Magkakaroon ka ng magandang buhay, ng magandang kapalaran, no? Uh, ayusin siguro parang uh, sinasabi dito ng cards, Leo, na Uh, parang reminder to sa'yo, okay naman daw yung mga kilos mo, no? Nasa tama naman, ganyan. Yung parang sinasabi lang dito, yung pag-iisip mo at yung iyong, uh, yung iyong emosyon, yung iyong uh, pananalita, siguro dapat magkaroon ng balanse, magkaroon ng alignment. No, kung gusto mo ng abundance, lagi kang magsalita ng abundance, lagi kang mag-isip ng abundance, no? Lagi kang mag, mag-isip ng prosperity, magsalita ng prosperity, kasi yun naman yung laman ng prayers mo, di ba? And yung pagkilos mo, isa kumikilos ka naman, ganun, no? So, mare-recognize daw yan, no? Mare-recognize siguro maybe ng universe, kaya ka bibigyan ng public recognition, bibigyan ka niya ng good fortune. Ayun, no? Sinasabi dito, good fortune. O yung magandang kapalaran, achievement, no? Promotion, reward. So, ang ganda ng cards mo, Leo, no? So, yun yung uh, nahagip na energy natin sa'yo. Again, kung hindi ka magre-resonate, wag ipilit. Kung hindi makaka-resonate, wag ipilit, no? And uh, kung nagustuhan mo tong video na ito, please mag-like ka na lang. Yun lang. Thank you. Bye.